Alright.
Yeah, same thing. I was about to say it.
Nag-i-snow na mga katoto. Nag-i-snow na. Unang bagsak ng snow dito sa amin. Ayan oh. Unang bagsak ng snow. Okay. Alright. Iyon. Ayun mga katoto, kata kakatapos lang ng uh, trabaho ko dito sa ano, healthcare aid. Yan. May ano pa eh, snow sa ulo ko. <laughs> Unang bagsak ng snow mga katoto. October twenty-four, two thousand twenty-three. Ito. Medyo ano pa, kung magtutuloy-tuloy ito at magiging malakas, ano to, ah, kakapal ito hanggang bukas. Pero pagka ganyan-ganyan lang, hindi masyadong malakas ang bugso niya, yung ano niya, buhos niya, malulusaw pa yan. Tignan nyo mga katoto, nalulusaw pa. Ayan o. Kita nyo? Nalusaw pa yan. O, diba? Nagtutubig-tubig pa. Tutubig-tubig pa oh. Pero namumuunan din siya oh. Ayan oh, namumuunan din oh. Pagka tumagal yan, kakapal yan. Ganyan ang nangyari nung last year eh. Dito na ako sa bahay mga katoto. Makapal na oh. Tingnan nyo. Talaga na gano'n na oh. Nag-snow na. Hindi na yan mapipigilan mga katoto. Yan oh. Diba? Hindi na yan mapipigilan. Yung ganitong style ng snow, kakapal na yan hanggang bukas. Yan. Yung mga halaman ko, di ko na, na natanggal. Yung mga kamatis oh.
Sayang pa itong mga to, oh. Ang dami pang mga bunga. Hindi ko na natanggal. May talong pa doon, oh. Eto, oh. May natira pang talong. Hindi ko na ano, hindi ko natanggal. Hindi ko nakuha, sayang. Natuyo na no mga katoto. Yung mga dahon ng mga halaman wala na, oh. Nalagas na. Yung grapes ko, oh. Hindi ko na pinutol yung mga sanga para next year mabilis siyang tumubo. Yan. Yan, dito na lang ito si Butchokoy. Diyan lang ito. Para hindi siya ma mapuno ng uh, snow dyan. Yan. Ito yung munting bahay namin mga katoto. Yan. Ayan oh, kumakapal na oh. Ang daming mga ano, dry na dahon. Ha? Grabe ang ano. Ang lamig na. Lumalamig na mga katoto. Lumalamig na talaga. Hindi na mapigilan to. Hindi na mapigilan. Okay. Ah, ibang uh, lugar dito sa Manitoba, nag-snow na. Pero dito sa amin, umulan ng konti pero hindi pa ganun kakapal. Nawala din, nalusaw din. Kaya ito, tignan nyo, maraming mga dahon na na sa mga ano, gilid ng bahay. Tatanggalin ko sana yan eh. Kaya lang eh, masakit yung likod ko. Yan. Tatanggalin ko sana yan mga katoto, yung mga natuyo na halaman para sa next summer maganda ang tubo. Pero okay lang yan. Tatanggal din naman yan sa summer pagka naglinis na tayo ulit. Ayan. Siya nga pala, merong nagtatanong sa akin na taga Winnipeg yata. Ewan ko kung isang subscriber na nagtatanong kung ano daw ang magandang uh, carrier or ng uh, signal dito, yung mga SIM card ba, kung ano daw ang maganda. Uh, marami kasing pagpipilian. May Telus, may Roger, may Bell M T S, yan, may Fido. Marami, pero uh, magtanong-tanong po kayo dyan kung Ano ang uh, mga tower or mga signal na malakas dyan sa inyo. Kasi dito sa amin, ang malakas eh yung ano, yung Bell M T S. Kaya ang gamit namin ngayon is Bell M T S. Yun. Bell M T S po yung gamit namin ngayon. Kaming dalawa ni Missus Bell M T S, ni Commander. Ayun. Kaya nga pala, uh, shout out sa mga subscriber natin dyan na nag-aabang sa mga video natin. Yan. Madalang lang ako makapag-upload ng video dahil uh, medyo busy. <laughs> Kasi umuwi kami ng uh, Pilipinas. Yan. Pupuntahan ko nga pala si ano, Commander. Susunduin ko siya sa trabaho niya. Si Missus pala, hindi, lumipat na siya ng trabaho. Nag-account, nag-accountant na siya, mga katoto. Accounting yung trabaho niya. Yan. Susunduin ko siya. Ilang minuto lang naman, dito lang din sa Dauphin yung area niya. Kaya ano, susunduin ko siya para kumain ng tanghalian. <clears throat> Yan. Meron ding mga subscriber tayo na nagtatanong, yung dati na taga Kuwait yata or sa Middle East, basta sa Middle East siya, na pupunta siya dito. Yan, dito din sa Dauphin, Manitoba, dito siya titira, dito siya mag uh, yung workplace niya dito. Kaya dito rin siya maninirahan. Yan. Sana one day makita ka na namin, Katoto. <laughs> Makita ka na namin dito sa Dauphin, dito sa Dauphin, uh, Manitoba. Yan. Lagi siyang nagtatanong kung magkano yung uh, cost of living, magkano yung meron bang mga bahay na matitirhan, magkano yung apartment, ganyan. Kaya gumawa ako ng mga video tungkol doon. Kaya para at least masagot ko yung tanong niya at masagot ko din yung or masagot ko din yung mga katanungan na nakakarami na kahit na panoorin lang nila yung video ko, hindi makakuha sila ng idea. Ayan mga katoto. Ito yung ano, pharmacy dito sa Dauphin. Ayan, pharmacy yan. Malapit lang sa amin yan. Isang minuto lang yung biyahe mga katoto.
Yung isang bahay na tinitingnan namin doon, ginagawa na nila. Yung dating bumibili kami ng bahay, yung tumitingin kami ng bahay pa dati, two thousand twenty-two. Yun. Hindi namin kinuha, although malapit sa pharmacy, kaya lang yung yung ano niya, yung garage niya, hindi siya, wala siyang ano, wala siyang uh, garage door. Meron siya pero kahoy siya, mabigat. Yun. Kaya hindi na namin na kinuha yun kasi isa pa na ipapagawa. Although maganda yung bahay, yeah, pero nung nagtingin-tingin pa kami ng, ng iba, meron kaming mas nagustuhan pa. Kaya yung bahay namin ngayon, yun yung napili namin na kunin at tirhan. Maraming pang mga bahay na binebenta dito, lalo na pag summer. Maraming mga bahay na binebenta dito. Pagka winter, yung mga nagbebenta, tinit-, ini-stop nila yung pagbenta ng bahay nila kasi mahirap maglipat ng mga gamit pag winter, mga katoto. Mahirap, lalo na kung lilipat ka sa ibang province. Naku, napakahirap. Lalo na kapag ka kalagitnaan na ng uh, winter, nasa January, December, January, yan, February. Yan, napakahirap mga toto. Dito na ako sa may ano, trabaho ni Ella, oh, ni Commander. Yan. Yan, sa Accent. Yan, dyan yung trabaho niya. Hintayin ko lang siya dito. Yan. Ayun yung trabaho niya, oh. Accent. Yan. Ito naman, yung Accent, eh, ano siya, lahat accountant, mga kwento ni Commander, yung mga inaano niya is mga tax or mga sila yung mga nagko-compute sa mga business dito sa Manit sa Canada or dito sa Dauphin. Yan, mga farmers, mga schools. Yan. Kaya proud ako sa kanya na natapos niya na yung uh, pag-aaral niya at nakapasok na din siya sa pagiging accountant. Nakaka-proud naman kasi ano siya, uh, tinaga niya yung pag-aaral, tapos yung uh, pag pagtatrabaho, pinagsasabay niya. Yan. Magaling siya, napakatiyaga ng commander ko. Kaya na, proud ako sa kanya. Hihintayin ko lang siya twelve, ah, eleven fifty-six na, alas dose. Ah, lalabas na niyan. Lalabas niya siya. Hintayin ko lang siya. Hintayin ko lang si Commander. Dito sa may harapan nila, merong nag, ano, merong source dito, yung bilihan ng mga sapatos. Yan, ayun o. Mga damit. Yan. Diyan yun mga katoto. Maraming mga sapatos dyan na binibili, yung binibenta. Yan. Dito ko rin nabili yung isa kong sapatos eh, yung Adidas na basketball shoes. Yan, dyan. Sinusundo ko si Commander kapag ka wala akong trabaho para yung tanghalian niya, pag break time niya, kasi isang oras yun, eh sabay kaming kumain para bonding naming dalawa. Kasi ayaw kong, gusto ko kahit na konting oras, eh kasama ko yung asawa ko, kasama ko si Commander. Gusto kong uh, ibigay sa kanya yung mga oras na free ako. Yan. Sa ibang mga lugar tulad ng Winnipeg, Ethelbert, ng Brandon, yan. Nagano na, nag-snow na sa kanila. Pero sa amin dito sa Dauphin, wala pa. Malinis pa. Pero malamig na. Yung temperature ngayon na uh, zero degree na. Kapag ka umulan yan, panigurado, snow na yan. Tapos pagka lumakas ang, ang snow, ang buhos ng snow, kakapal na yan, hindi na mapipigilan. Yan. Kaya panahon na ng pagpapala na naman mga katoto. Panahon na naman ng uh, pagpapalain yung mga masisipag. <laughs> Yan. Kailangan yun kasi para maka uh, pasok yung sasakyan natin. Yan, yung mga kasama niya. Mga kasama ni Commander. Yan. Nakikita nyo ba mga katoto? Lalabas dyan sa pintuan na yan si Commander.
Tinext ko siya. Baka naghihintay siya ng text. <laughs> Nakalimutan kong text. Ayan. Yung nagka, nung nagtatanong, nakatoto natin kung anong uh, SIM card yung kukunin niya, kung ano yung service provider, eh, magtanong po kayo kung ano yung malakas na signal dyan, kung Telus or Roger or Bell M T S. Ayan. Ayan. Palabas na sila mga katoto. Ayan na si Commander. Oh, may nakasalamin pa yata.
Hmm.
How are you?
Good. How are you?
Nakasa. Good, thank you, bye-bye.
Nakalimutan ko pang yung iwan to.
Yung <laughs> na
Salamin. Your lover's waiting outside. Sabi.
sabi ni
Denise.
Denise,
It's not R P. Sabi niya.
it's not R P, sabi niya. <laughs> Eh, sino daw?
Tapos tumawa siya. Just kidding.
<laughs> Kumusta naman yung trabaho mo?
Hmm, hindi naman.
Okay naman. Lahat ng mga kasama mo umuuwi sa kanila, no? O hindi?
Meron na iwan doon.
May naiiwan doon. Pero taga din dito sila.
Hmm, oo, pero medyo malayo ng konti.
Ah, kaya.
Tsaka pupunta kasi siya doon, ilang oras yung biyahe niya, mga sabi mo five minutes. Tapos balik five minutes, ten minutes.
Ah, okay. Babalik na naman. Oo.
Ilang minuto na lang, di mag-stay ka na lang doon.
Oo.
Ako, mag-stay din ako doon kung wala ka lang.
Oo.
Kasi wala mga gagawin doon sa bahay.
Oo, siyempre. Pagka nandito tayo, nandito ako, eh, umuwi ka. Para magkasama tayong dalawa.
Sana all.
Ganun, Seni. <laughs>
Ganun, same.
Dry na dry na yung mga ano, mga puno. Wala nang mga dahon. <laughs> Ghost town na. Mamahal.
Mm.
Ghost town na. Lalo na mag-ano na naman yan.
Kaya maganda oh, may ganyan kang kulay.
November one. Kulay na.
Ayun oh. Yung mga dahon, nagkukulay yellow tsaka red.
Yung red.
Maganda yan kung lahat dito, no? Ganon.
Oo.
Dapat ganyan lahat eh. Para pag ganitong fall, maganda siyang tignan.
Maganda yung ano, maganda. Hindi maganda dito.
Para siyang Japan.
Kaya lang, wala kasi tayo.
What?
Wala tayo, nasa Pilipinas tayo. Dry, nagano na siya eh, October yun eh, nung yung mga nagsidilawan yung mga yan. May binibentang bahay doon, oh. Ayun oh. Sa may pulang sasakyan.
Nanibago ako dito sa ano, sa amin. Para akong ano.
Para kang si Betty Lapia.
Ban.
<laughs> Ayun oh, tignan mo mahal.
Hmm.
Diba?
Hmm. Binibenta na yun sa pinakadulo.
Andito na tayo kay Mang Kevin. Alright.